Pasyal tayo sa palibot ng Chorlton Park sa Wellington. Sinusubukan ko lang itong bago kong gimbal kung gaano siya ka-effective. Ayan. Dito nga pala kami nakatira sa lugar na to. Punta ako dun sa may gilid ng bundok. Lahat ng mga sasakyan dito, dito lang nakapark sa labas. Maganda ngayon ang panahon kasi medyo mainit. Dalang uminit dito eh, lagi na lang maulan. Kaya panahon na para lumabas-labas naman para mainitan yung katawan. Dito nga pala ang sakayan ng mga bus papuntang city sa Wellington. Kaya pag pumunta ka ng Wellington, hindi mo na kailangan magdala ng kotse kasi yung mga sa mga bus dito lang sila nag uh, uh, nag U-turn. Ayun, nasa dulo. Tapos na yung work namin, three weeks kaming bakasyon kasi nga simula nung holiday, simula ng December twenty-two. Ang balik ng pasok namin ay January eight, Monday. Kaya nagkukondisyon na tayo para bukas start na ulit yung ating work.
Dito nga pala sa lugar na to, kapag gusto kong mag-relax, dito lang ako pumupunta. Kasi diyan sa bundok na yan, napakaraming lamb tsaka mga baka. Dito sila pinapastol. Kaya pag Saturday and Sunday, so umaga, dito rin ako nagja-jogging sa lugar na to. Yan. Di ba ang ganda ng lugar dito? Ang ganda rin ng bundok. Mainit ngayon pero yung init niya hindi masakit sa katawan kasi medyo malamig pa rin. Tsaka parang uh, vitamins pa rin to, vitamin D. Bibihira kasi tayong mainitan eh. Ngayon lang ako nag-video ng ganito kasi bagong bago yung gimbal natin. Tinatry lang natin kung gaano siya ka-effective. Okay. Maganda nga pala. Doon sa mga hindi pa nakaka-subscribe sa akin channel, subscribe na lang kayo kasi lagi ako magbibideo dito kung gaano kaganda yung lugar ng New Zealand. Thank you. Bye-bye.